Uh, dati ayoko naman talagang sabihin yung mga ganyan sa videos ko, kaya lang ano eh, parang nagkakaroon, nagkakaroon na kasi ng negative effect sa mga sa mga ano, yung tingin ng mga employers sa mga Pilipino. Kasi di ba alam niyo naman, kilala yung mga Pilipino sa ano, sa na masipag, na kaya lahat, ganun. Yun. <laughs> Morning. <clears throat> Morning hanap, eleven thirty na eh. Wala pa ako nagagawa. Pwede na yan. Nag-ano ako, nag-marinate ako ng ano, ng manok na lang. Pwede na yan i- i-air fry. Alam mo naman tayo, tayo ang cook dito ngayon. Siyempre, wala naman tayong overtime. <laughs> Walang overtime, kaya mag-video na lang muna tayo. Dapat yung ano lang, yung mga mabilisang video lang, no? Nga pala, yung ano ba ito yung ginawa ko na video na isa, yung, yung tungkol sa, ano ba yun? Parang ini-expose ko yung mga ano. Meron naman akong dahilan kung bakit ako nag, nag ano, na video. Kasi dati, ayoko naman talagang sabihin yung mga ganyan kasi alam naman natin baka kasi makas, makasama sa mga ano eh, sa mga nag-a-apply dyan sa Pilipinas. Ah, ano nga eh, na parang napaka ano ko, hipokrito ko eh, nung si ano, si Papa Dongkan, shoutout kay Papa Dongkan. Kasi dati nag-post siya ng ganyan na parang nagagalit siya na ano, na merong mga nag ano lang, yung mga tawag nila mga certificate lang. Tapos sabi niya, sila pa yung mga mayayabang kung ikukumpara mo raw sa mga ano, sa mga yung mga lehitimo talaga na ano, eh nagalit ako nun. Nag-comment pa nga ako eh na wag na natin silang ano, bayaan na lang natin sila. Sabi ko, kasi baka maka-apekto yan sa mga applicants natin dyan sa Pilipinas. Si ano, si Papa Dongkan, nasa ano yun, nasa Cargill yun, nasa Cargill. Nasa eh ngayon, hindi ko naman inaano na makasira ako ng ano. Yung problema, nagiging problema ko lang kasi parang ano yung parang nasisira na rin naman yung nasisira yung mga Pinoy naman, yung sa mga na, napapadala ng mga ano, yung minsan mga, hindi mo naman kasi ano eh, kasi syempre minsan yung mga pinanggalingan din ng mga yung nag-certificate eh ano, yung ano, yung hindi hindi talaga kasi nila profession, ganun. Tapos dagdagan mo pa ng walang proper training diyan sa Pilipinas kasi sabihin mo na ano, dito ka rin naman i-training eh. Kaya lang kung hindi talaga sanay yung ano, yung katawan mo sa ganoong klase ng trabaho, mahihirapan talaga, no? Eh ngayon parang nakikita ko, tulad niyan, yung sa Dito sa amin sa trabaho namin, parang medyo humina yung ano, yung padala ng mga Pilipino, di ba? Kasi nga, yun, eh walang nakakapasa na sa pinaglalagyan nila eh. <laughs> Kaya parang ganun din. Naging negative din sa, oo, pa, dati padala sila ng padala ng mga ng mga kababayan natin. Eh, yun nga, nangyari. Ilan, ilan, parang na-hold tuloy yung ano, yung padala ng mga Pilipino ngayon kasi nga hindi kinakaya ng mga bago yung sa ano, sa training pa lang nila. No? Hindi ko naman sinisiraan, ma'am. Sabi, sinisiraan ko na naman yung mga bago nating kasama dito. Hindi, kasi mahirap nga talaga. Kaya lang yun nga lang, kung kunyari, hindi ka talaga batak sa trabaho dyan pa lang sa Pilipinas, ano talaga, mahirap talaga. <laughs> Hindi siya yung basta-basta lang kasi na pwede mong ano, pwede mong pasukin. Yung kunyari yung, oh, okay na to, kaya ko na siguro to. Masaya, ganun, actually, ganun kasi yung pakiramdam ko dati. Nung nakapunta ako rito, akala mo, nagbabakasyon kami nila Marlon. Akala mo, oy, bakasyon, ano, trabaho yung pupuntahan mo, Jerome. Huwag kang magpa-relax-relax. <laughs> Eh, yun. Ngayon, medyo, ano, nakaka, ano na kami, nakaka-adjust na kami. Na parang wala lang yung trabaho. Kagahapon nga, eh, ano lang eh, ang bagal ng, parang nababagalan kami sa linya kagahapon pa, pa-relax-relax lang. Pero yun nga yung sinasabi ko, na siguro, hindi lang, hindi lang yung tungkol sa doon ah, yung tungkol sa parang uh, nahihirapan yung mga nag-shift lang ng biglaang trabaho, tapos ngayon makakapasok dito, mahihirapan talaga sila. Hindi lang yun, saka yung sinasabi ko nga na baka kasi makita ng, kumbaga maka-apekto rin sa inyo. Kung kunyari, kayo eh binabalak nyo gawin yung ganun, eh pag-iisipan nyo maigi kasi mahirap eh pagka yung pinasok mo, pinasok mo yung ganito, tapos wala ka nang babalikan sa Pilipinas pag napauwi ka, <laughs> di ba? Yun yung ano eh, yun yung parang nakakatakot mangyari. Nandito na yung maganda na yung buhay mo rito, tapos biglang ganun. Dahil lang sa isang pagkakamali mo na ano, doon ka magkakaroon ng parang what if na sayang, sana ginawa ko na, nag-experience na lang ako ng maayos para ngayon hindi ako nakauwi ng ano, ng Pilipinas. Lalo na pa ngayon, ang, ang hirap yata sa Pilipinas ngayon. Ah, mag, parang napakagulo ng ano natin, ng government natin ngayon. Pero wala, ganun talaga. Dat-, dati pa man, ganun na yung <laughs> Pilipinas eh. Kanina umaga kasi, kaya maaga rin kami nagising kanina. Dumating yung nag, ano, yung nag, dito kasi may mga nagche-check ng ano, yung sa, yung mga pest. Ayaw nila ng mga ano, dito pala masyado silang sensitibo sa mga ipis, ganyan, hindi tulad sa atin sa Pilipinas na pagka nakakita ka ng ipis, eh, ano lang, normal lang. Dito, parang pagka nakakita sila na gano'n, na-alarm sila talaga na, uy, hindi yan ano, hindi yan normal, ganun. Ngayon, meron silang ano rito, parang, ewan ko kung monthly check-up ba ng bahay. Kinit, ang tangkad nga eh. Yung itong, <laughs> ito, tumitingkayad pa kami ni Jasmine para silipin eh. Siya nakasi, hanggang dito niya, sinisilip niya lang. <laughs> Ang taas eh. Ang tangkad ng ano, na lalaki. Saka dapat daw talaga, naninirahan daw yung mga ganun sa may mga tubig. Kaya dapat daw, laging tuyo yung paligid, mga ganyan, no? Eh, na, ano naman ako, kung saan na naman ako napunta na kwento, no? Pero yun, yun lang yung sinasabi ko na, uh, dati ayoko naman talagang sabihin yung mga ganyan sa videos ko. Kaya lang, ano eh, parang nagkakaroon, nagkakaroon na kasi ng negative effect sa mga, sa mga ano, yung tingin ng mga employers sa mga Pilipino. Kasi di ba alam niyo naman, kilala yung mga Pilipino sa ano, sa, na masipag, na kaya lahat, ganun. Bilib na bilib sila. Eh paano kung yung mga bagong parating, eh ano, nag, nag-shortcut yung mabilisan, tapos hindi kakayanin yung trabaho. Eh masisira yung ano, yung Pilipi-, Pilipinas sa ano, sa ganyang kalakaran na pag nilagay yung mga Pilipino doon, hindi rin naman pala kinakaya, eh kumuha na lang tayo ng iba. Hindi naman pala sila yung mga matitigas, hindi naman pala sila yung mga astigin. Yung ganun ba? Kasi pagka, sa totoo lang ha, yung mga lumang kasama natin dito, yung mga old heads natin dito, talagang matitigas yan mga yan. Tsaka hindi nagpapabuli ang mga yan sa mga ano, yung mga nandito, mga Ukrainian, mga malalaki. Ah, pumapalag yan mga yan. Talagang mga ano sila, mga tigasin. Kaya nga, dati tuwan-tuwa kami pagka yung nakakasama namin sila eh, kasi natuturuan nila kami ng pagka ginaganyan kayo, huwag kayong ano, huwag kayong ma-intimidate. Kaya nyo rin yan. Tapos yun, ngayon, ngayon nga nakita na namin na yung, ano ba yun? Yung Ukrainian na katabi ko na si Vitali, dating trainer yun eh. Hindi yun namamansin, hindi yun namamansin. Pero ngayon, lagi ko na siyang katabi sa linya. Ngayon, pagka nagtatrabaho kami, nakikita niya siguro na, ano, na parelax-relax lang din ako na, ano, na kaya ko na yung trabaho. Ngayon parang, ano, tinitignan niya na ako as a peer. Kumbaga, ah, okay naman pala to. Tapos yun, tuwing magkikita kami, pipis, pipis bump pa kami yan. Pagka yung kunyari, umag-, ano, papasok pa lang.
Ang ganda rin ng pakiramdam eh, na kino-consider ka nila na parang ano mo, kapantay mo na. Na hindi sila, ano, hindi sila, hindi, hindi ka nila titignan ng mas mababa ka kasi hindi, hindi mo kaya yung trabaho, para papakahirap na hirap ka, ganyan. Nakikita niya na, kumbaga nire-respeto ka niya sa ginagawa mo, di ba? Parang yun yung napansin ko sa kanila eh, yung mga Ukrainian. Hindi sila basta-basta, ano, hindi sila basta-basta yung mapapansinin mo sila. Hindi. Di, ano, gusto nila yung, ano, yung mga mati-, matitigas din, ganyan. Kaya nakakatuwa. No? Yun lang, inano ko, gumawa lang ako ng video para meron tayong upload ngayon. Eh, alam mo naman. Baka may mga magalit sa akin kasi, hindi naman, hindi naman mawawala yun, yung mga magagalit na yun. Pero, yun kasi yung realidad na marami na talagang gumagawa. Pero, ano talaga. Sa hindi, hindi ko naman ano yun, hindi ko naman, hindi naman ako nagagalit sa mga <laughs> gumagawa ng ganyan. Kumbaga, ano nga yan eh, diskarte mo sa buhay yan eh, di ba? Kaya lang, yun nga, ako, ano lang, parang reminder lang na possible na mangyari yung mga ganong senaryo. Di ba? Mabilis ka makaalis ngayon, kaya lang, pagdating ng panahon, sa future, magkaroon ng problema, yun yung ayaw natin. Mas maganda na ngayon pa lang, malinis na yung trabaho natin, tulo-, mas ma-, maganda na yung application natin, tuloy-tuloy, hanggang sa ma-P R ka, hanggang sa ma-citizen ka, di ba? Ngayon nga, yung mga kasama ko, yung mga kabatch ko, ano na, halos kumpleto na kami lahat na P R, no? Batch one, eh, no? Batch one. Yun lang. Wala na akong iba makwento, mahaba na naman ito eh. Para may upload ko agad, no? O nga pala, oh, mag-shoutout. Shoutout tayo, shoutout. Shout out, shout out, shout out. Kita mo, hindi ko nalimutan. Oh. Shout out kay Clarbin J. Dio. Shout out kay Ismael Coramel ng North Star. Kay Gerald Paparu, Papauran. Saka kay Joyski, no? Shout out sa inyo mga tropa. Sana magkita-kita tayo dito sa Canada, no? Para masaya. <laughs> Sa mga nanghihingi na C V, message nyo ako sa F B page ko. Huwag sa aking personal account. Tapos yung mga I E L T S, mamimigay tayo niya, no? Baka next week mag ano mag ano uli kami, mag live kami uli ni ni Purge. Kasi maganda maganda yung kwentuhan eh. Saka maraming gustong pumasok doon sa ano yung sa ano yung ano ba yun, farm worker. Maganda, minsan tatawagin sa akin si Purge, naglilinis pa siya ng mga ano yung mga baka eh. <laughs> Nakakatawa makita. No? Sige na, yun lang. Like, share, subscribe, yung mga gano'n, alam niyo yun. Paalam.